Hi guys! Good morning! Yan yung kanal dito guys, oh. Tingnan nyo, oh. May mga maliliit na talaba. Kita nyo ba? Ayan oh. Maliliit na shells. Kanal yan dito sa Japan. Naglalakad-lakad ako guys. Kasi minsan may time talagang mabibwisit ka sa kasama mo sa bahay. Hindi maiiwasan, hindi naman laging saya kami ni Hapon. Nilayasan ko siya doon, natutulog siya. Kararating niya lang galing trabaho. Ang daming isda oh. Kita nyo, nakakatuwa. Ayan oh. <laughs> May dalawang isdang medyo malaki-laki na. Ayun oh. Ang cute ng ano nila dito, kanal. Ayan. Tapos yung galing sa bahay, tingnan nyo. Ang linis, 'di ba? Madali lang din naman gayahin tong ginagawa ng mga Hapon, guys. Disiplina lang talaga sa tao ang kailangan. Sa atin kasi, kahit linisin mo na linisin, kung yung tao walang disiplina, hindi talaga mapapanatiling malinis. Tingnan nyo, oh. Talagang disiplinado kasi sila dito. Tsaka yung mga bagay na hindi nila dapat sakupin, hindi nila sinasakop. Sa atin kasi, ewan ko ba, ayoko na magsalita. Basta yun lang. Disiplina lang talaga sa sarili ang kailangan natin sa Pilipinas para maging malinis din yung paligid. At yun nga, sabi ko nga habang naglalakad-lakad tayo, kwentuhan ko kayo. Hindi naman laging masaya ang pagsasama. Minsan may araw na mabubwisit ka talaga. Kaya yun, kararating niya lang galing trabaho. Wala akong pasok ngayon, siya meron. Iniwanan ko siya doon dahil may kinabwisit ako sa kanya. Kaya eto, lakad-lakad, tingin-tingin, tapos kung saan tayo padparin. Ganyan ako guys, pagka, ano, pag medyo naaasar, gusto kong lumabas, gusto kong maglakad-lakad para ma-fresh yung utak ko. Ganito lang naman ako pag naaasar, mabilis lang din magwala yung galit ko.
Mabilis ko rin kalimutan lahat. <laughs> Marupok. Sa dito tayo, liliko. Pupunta tayo dun sa ano, Shimamura kung tawagin dito. Shimamura guys, bilihan din yun ng mga damit, mga sari-saring ano, mga sari-saring gamit sa bahay, damit, sapatos, bag, mga ganon. Dati nung time na ano, nung time na bago-bago ka pa lang sa Japan at kapag napunta ka sa probinsya, ay sandali lang guys, putulin natin. Tingnan nyo oh, mga tinapong gamit. Sarap mamulot. Ayan oh, hindi na nila kailangan yan. Tatapon na lahat yan. Ang dami. Siguro ano, maglilipat yung... Ang ganda naman dito sa kanal na to guys. Tingnan nyo. <laughs> May payong kasi ako. Tingnan nyo oh. Ang ganda. Diba? Ang linis ng kanal. Sarap umupo. Ang ganda oh. Ayan, itsura ko. Tingnan nyo. Nasa gilid lang ng daan. Ayan yung daan. Tapos kanal. Linis. Sarap uminom-inom ng kape dito. Ganito yung mga gusto kong ano guys. Nature. Yan, mga ganyan. Ewan ko. Ayan, back to ano tayo. Ayan pa oh. Nagtatapon sila ng mga gamit. Kasi ganito yan dito guys. Pagka magbabagong taon. Bago magbagong taon, naglilinis sila ng bahay. Talagang as in general cleaning. Yung iba nagpapalit ng gamit. Tapos yung iba naman paglilipat ng bahay. Gusto nila pag lumipat sila bago din yung gamit. Kaya yung mga gamit, yung mga old na gamit nila tinatapon nila. Then bibili sila ng bago. Cute ng mga bahay dito na. Yun oh, tingnan nyo oh. Yung mga bagay na hindi nila kailangan sakupin, hindi nila sinasakop. Diba? Yun, mabalik nga tayo sa pinag-uusapan natin. Kalimutan ko na kung saan. Yun, sa mga paglipat-lipat ng bahay. Nagtatapon sila. At saka yan, tingnan nyo, ang daming damit. Yun nga, sabi ko nga, pagka medyo asar ako, nag-aano ko guys, lakad-lakad. Ang sarap pulutin ng mga damit, oh. Ayan, ang dami. Pulutin ko kaya? No?
Correct. Ayan o. Araw kasi ng basura ngayon guys, tapunan. Dito sa lugar na to. Kaya chance nilang itapon yung mga magtataglamig na kasi. Yung iba nagtatapon ng pang summer. Tapos yung mga pang winter na hindi na nila gagamitin. No? Tulad nito. Ayan. Dami nating nakita oh. Diba? Naglilinis, naririnig nyo? Yan, kaya maraming tapon. Naglilinis sila ng mga bahay. Ayun lang guys. Yun yung pang ano ko. Pang tanggal ng asar, yung maglakad-lakad. Minsan hindi ko rin alam kung bakit bigla ako nagsiswitch on. Sabi nga ni Hapon kanina, bigla ka nag-switch on. <laughs> Sabi niya, ano nangyari? <laughs> Parang ganon. May kinainisan lang ako sa kanya na sinabi niya. Kaya bigla ako nabwisit. Sarap pala maglakad-lakad guys. Ayan, pero masabi ko sa inyo, makakapulot kayo ng electric fan. Ayan oh. Ang dami mo makikita ang mga gamit na tinatapon. Nakakapanghinayang. Pero dito kasi madali lang bilhin, kaya okay lang. Eto pa guys. Kahit saan kanto ka lumiko, mga buo pa yan guys. Kinalas-kalas lang nila. Para ano, para madaling hakutin. Kahit saan kanto ka ata lumiko dito, tapunan kasi ng basura. Kaya ang dami mo makikita. Sayang lang. Masarap dito pagka nagda-driving ka. Marami kang mapupulot na ano, na pwede mong magamit. Eto na tayo guys. Yan, mga carpet. Tapos, mga basahan, tsinelas sa bahay, bags, shoes. Pasok tayo sa loob. Pero kasi may sounds, kaya video lang ang pwede natin gawin. Isa-silent natin yung sounds. Yan. Open na siya guys. Dito mga mura na siya. Sale. Heat Tech. Yan ah. Mga tsinelas. Ay, may mga panlamig. Mura lang.
Hi guys, eto na. Pauwi na. <laughs> Dito na punta yung asar ko guys. <laughs> Ayan o. Sa carpet. At saka sa damit ng aking uniko iho. Sarap mamili dyan guys sa Shimamura. Kasi magtataglamig na. Ang daming sale. May mga t-shirt guys. Ano lang, nasa 330 yen, 500 yen. Tapos yung mga tela, gustong gusto ko pa. Kaya, yan, nakapamili tayo. Pauwi na tayo guys. Ang layo ng lalakarin ko, tapos ang bigat ng bitbit ko. <laughs> Magaan lang naman yung carpet, madali lang. Sale lang kasi siya, tapos yung kulay gusto ko pa. Then, sakto lang sa bahay, kaya okay na okay. Pauwi na tayo, medyo malayo-layo yung lalakarin natin ito. Mabigat yung hindi naman ganun kabigatan. Kaya lang syempre, tagaktak ang pawis natin ito. Yan, naabutan tayo ng train. Tawid na tayo guys. Ayan guys, dahil sa wala na tayong time para sa pagluluto, <laughs> magte-take out na lang ako dito sa paborito nating kainan sa Chinese restaurant na to guys. Pati yung obento ni Hapon. Ayan guys, tulog na si Hapon. Ito yung obento. Kakain na ako guys. Ito guys yung pagkain natin. Ayan yung sa akin. Ayan yung sa kanya. Kain tayo guys.
Sarap. Yan guys, wala na yung asar ko kasi busog na ako. Gutom lang pala ako guys. <laughs> O sige na guys, dito ko na rin tatapusin yung vlog natin para sa araw na to. Thank you for watching. Bye!